Konnichiwa!
D.
In my life as a small business owner. Maaga nga ako nagising dyan, kaya maaga nga rin ako mamamalengke. Gising na nga rin pala si Pati dyan kasi nga nung araw na yan, eh fun run nga nila.
K. Pagkagising.
Gising ko nga lang, naghilamos at nagtoothbrush nga lang din ako at dumiretso na nga rin ako sa palengke. Hindi ko nga rin pala kasama si tatay mamalengke at wala nga siya, nauna na nga siya at may biyahe nga siya.
K. Pag nga
Kasi talaga may biyahe si tatay, eh, ako nga lang talaga mag-isa na mamalengke. At eto na nga, fast forward, ay nandito na nga ako sa pwesto.
K.
Nakauwi na nga rin ako niyan, galing nga sa pamamalengke. At dahil nga Friday no mga time na to, nilabas ko na nga rin pala yung mga basura namin.
K. At
Hakutan nga kasi dito ng basura tuwing Friday.
Apag
Pag-uwi ko nga ng bahay, ayun nga rin si Patet, kakauwi niya nga lang din dyan, galing nga mag-fun run. Marami na nga nangyari, nakapagluto na nga rin ako ng pastil at eto na nga, nandito na nga kami sa pwesto.
Marami
Nandito na nga rin pala yung pamangkin ko sa R K, iniwanan nga lang din saglit ng mami niya at may binili nga lang din.
Nandito hindi ka naman
Galit niyan, R K. At eto na nga rin yung buena mano namin ng mga time na to. Umorder nga sila Brianna ng apat na chicken pastil at yung isa nga ay with egg.
galing
Galing nga rin pala sila sa fun run, napagod lang din siguro sila at kaya dumiretso nga sila dito para nga dito kumain. Share ko nga lang din sa inyo na pwede na nga rin pala bumili dito ng ganyan lang Shanghai tsaka egg or spam tsaka egg.
in
Yung Shanghai namin three for twenty pesos lang at yung egg naman namin na luto ay fifteen pesos lang.
ayan egg
Ito nga ay busy-busy si Clarice sa paghihiwa nga ng silit, gagawa nga na naman sila ng chili oil.
dito abay oil
Mabilis talaga maubos yung chili oil dito sa pwesto at di talaga pwedeng mawala yan at yan nga yung gusto ng customer namin.
eto nga rin
Para yung tip box namin dito sa pwesto na kapag sinabi ko nga't napuno to ay bibili agad namin lahat ng burgers at ipapamigay nga namin.
nung nalaman
Nga rin ng ibang customer namin yon, ayan nga't mapupuno na nga rin siya, naguhulog nga rin sila dyan.
kaya marami
Maraming maraming salamat nga rin po talaga sa mga nagtitip sa amin dito sa pwesto.
at nung nalaman
Nalaman nila kung saan mapupunta yung tip box, eh talagang naguhulog talaga sila.
dito
Nga nung kinatanghalian, nandito na nga yung mga friend ko.
abay just
May Marimar, nag-aaya nga silang kumain at minsan nga lang din daw kaya sumama na nga rin ako sa kanila.
nung papunta
Punta nga kami, sobrang alikabok nga sa daan mga be, kaya ganyan nga yung itsura namin.
ay min
Talaga naman yung mga four wheels pag nagdire-diretso, akala mo walang nakasingle sa likod. Pero ganun talaga, buhay-buhay.
B
Ilan nga lang din pala kami dito, lima nga lang din kami. Ayan nga't naka-sidecar nga sila Erwin, Michael at M. At dito nga ako nakasakay kay Ate Kat, nakasingle nga kami.
M nagpunta nga
Kami dito ay September nine. Abay mga be, September twenty at twenty-one, eh may pa-only fry sila at hindi pa kami nakahabol.
tin
Ano pa nga ba, nasaan na naman tayo?
o
Nasa Samgyupsalan na naman. Parang kailan lang kaka-vlog ko lang ng Samji, honey. Parang makikita nyo na lang talaga sa mga vlog ko, eh puro Samji na lang si Ate Pat. Abay, paano talaga tayong papayat nito mga bi?
Pat
Sabi na nga rin talaga ako sa kanila dyan na baka hindi nga ako makasama at absent nga yung isa kong kasama sa pwesto.
abay to
Sabi nila sumama na daw ako, pilitin ko na. Minsan nga lang din daw talaga sila mag-aya at minsan lang kami magbanding ng ganito.
at B
Nga ayun, wala din.
kaya to
Ginawan ko rin ng paraan para nga rin makasama ako sa Tatanungin niyo naman po ako kung sino bantay ko sa pwesto.
sa kanila
Ayun nga at kumpleto nga sila doon. Nagawan ko nga rin po ng pumasok nga kasi talaga si Aisa at si Clarice.
paraan
Kaya yun, nakisama. Kaya eto, napagkasarap ng kain ko dyan.
B
Sa una talaga pag crave na crave ka na sa Samji.
B
Yung parang gutom na gutom ka, be, tas kain ka ng kain.
G
Tapos pagka nabusog ka, ganyan ka na lang, be, tulala ka na lang.
Tapos baga, mga be, pagka nabusog ka nga ni, para kagang suyang-suya na sa samji. Tapos gaang nasa isip mo, ayaw mo na talaga mag-samji.
Jiga.
At nasusuya ka nga ng mga araw na yon.
Gyup.
At pagkalipas nga naman ng ilang araw mga be, nagkikrave ka na naman sa samji. Paano na yun? Isa nga rin pala itong samjihan sa pinupuntahan nga namin na satisfied nga talaga pag kumain. Wala na nga rin pala talagang one ninety-nine na samji ako napupuntahan ngayon mga kung hindi two two zero na.
Wala ka? B.
Abay, ganun nga rin naman talaga kasi nagmamahal nga rin talaga yung mga bilihin.
A B.
Sa panahon nga ngayon mga be, wala ka na talaga makikitang mura kundi yung puta iyaw eh.
In.
Pagkatapos nga namin mga be, eto nga't biglaan nga lang din yung pagdiretso nga namin dito sa Walter Mart sa Talavera. Iba naman kasi naisipan nga nila na bulabugin nga yung isa naming kaibigan na nagtatrabaho nga dito sa Walter Mart dito sa Talavera.
Abra.
Kaya nga ayan, kahit wala nga kami kaayos-ayos dyan at nakapagbahay nga lang din talaga kami, pupunta na kami dito mga pasok na nga rin talaga kami sa loob ng Walter Mart at feeling ko nga kami yung pinakamaingay mga be.
Kaya? Makabi.
Hinanap nga rin namin kung nasan nga nagtatrabaho yung bubulabugin namin at andito na nga kami sa E. Dito nga siya nagtatrabaho sa E O at ayan nga siya.
O. O.
Oh, shout out sa'yo Mare, tara mag-shot po no. Pag talaga sa inuman yan ay inuumaga talaga yan, malakas siya eh. At dahil nasaktuhan nga namin na break time niya, nagpunta nga kami dito sa Mister D I Y sa tapat nga lang din na pinagtatrabahuhan niya.
Ayun, mga
Be, dito nang gulo yung mga person na wala kaming ginawa dito kung di tumawa ng tumawa at nagpicture-picture lang.
to.
Kumuha nga kami lahat ng salamin at sinuot namin.
B.
Ayan nga, nagpicture-picture kami. Abay, for the picture lang talaga yung ginagawa namin at ibabalik din namin yung mga salamin na iyon.
Abay.
Abay, just may marmar, nang gulo lang talaga yung mga person dito.
Abay.
Para nga rin kako hindi kami aalis na walang dala, ay bumili na nga rin ako dyan.
To.
Yung isa nga ay panggamit ng pwesto at yung isa nga ay para sa akin.
Yung
Tapos nga nung pauwi kami, eh gusto nga daw nila magbuko juice, kaya nga eto bumili kami ng buko juice at may nakita nga rin ako mga sticker na nakadikit dyan, kaya nga siningit ko na nga rin yung akin.
in.
O talaga naman, bida-bida tayo for today's video.
In.
O baka sabihin nyo, nagpaalam nga ako dyan kay ate bago ko nga idikit yung sticker. At nung paalis na nga kami, nakakatuwa nga at nanghingi pa nga rin talaga siya ng sticker sa atin.
Ko.
Kaya thank you so much po sa inyo. Bago nga rin kami tuluyang umuwi, napagplanuhan nga rin talaga namin na pumunta nga sa bahay ni Papa.
Bago. Nan.
Tuwang-tuwa kami dyan nung nakita namin yung Purok Dos na madalas nga binavlog ni Papa.
Paber.
At nung nandito na nga kami sa kanila, ayan nga nagpa-shoutout nga lang tayo.
Ber.
Tuwang-tuwa nga ang mga person. Sobrang bait nga ni Papa pero nung nagpa-picture nga ako sa kanya, tinanong niya nga ako kung kamusta daw yung pagbablog.
Soon.
Abay, ang sagot ko, okay lang.
Ko.
At ang sabi niya naman, enjoy naman.
Po.
At sabi ko, opo.
Po.
Paalam na nga rin kami sa kanya dyan. Saglit nga lang din talaga kami. Nagpa-picture lang din talaga kami. At sobrang nakakatawa talaga, bi.
At.
Hinintay niya pa nga kami umalis bago nga rin siya pumasok sa loob. Bi, napakadaldal ko na.
Oom.
Fast forward, eh nandito na nga kami sa pwesto. Thank you so much sa inyo. And thank you so much, Ate Kat, sa pag-aangkas nga sa akin.
Pagdating ko nga dito sa
Sa pwesto, eh nandyan na nga rin pala si Umalis nga kasi siya nagpunta ng Cabanatuan.
umalis
Pag uwi niya nga sa kanila, nagpahinga lang siya saglit at pumunta na nga rin siya dito sa pwesto, 'di Taray, napakabait talaga.
at an
Alam niya rin kasi talaga na wala ako dito sa pwesto kaya nagpunta siya para nga din daw may kasama yung dalawa.
Yan.
Ito nga may pastil in a jar kami i-deliver.
Dito
Tatlo nga yun at na-deliver ko na nga rin yung isa sa balang. Ito nga i-deliver namin dalawa ay sa poblasyon pa nga.
kare.
Hindi ko na nga rin na-videohan yung i-deliver namin mga be.
Ito.
At may mga binili din talaga ako sa palengke na kailangan nga dito sa pwesto.
At
Pagdating nga namin dito sa pwesto, ayan nga at may mga customer na nga rin.
at to.
Nung kinagabihan nga at eto nga magko-close na nga kami.
Kami.
O paano ba yan?
May.
Hanggang dito na nga lang po ulit. Thank you so much po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi.